Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, Ka-Agapay, ang ating pag-aaral sa temang Dakilang Handog. At ang isang napakahalagang kaloob ng Diyos sa bawat isang mananampalataya ay ang tunay na kalayaan. Mateo, Kabanatang 5 sa mga talatang 14 hanggang 16. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay iyon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Ang nakalulungkot, Ka-Agapay, ay ang mga panahon na ang isang tao ay nagbabalatkayo o nagpapanggap sa tunay na sitwasyon ng kanyang buhay. Na tila bagang nagpapanggap na maayos ang kanyang espiritual na kalagayan. At ito ay sa mga taong nasakop na ng relihiyon. Ito ay isang sarswela at walang kapagurang pagmamaskara at pagpapanggap. Ang relihiyon ang magtutulak sa iyo na ikaw ay magiging matuwid kahit wala si Kristo sa buhay mo. Ito'y kadalasang nakatuon kung papaano maisagawa ang mga religious activities. Commonly, it is motivated by pride. At magbubunga ito ng pagiging bulag sa katotohanan at magbubunga ng kalituhan. Ka-Agapay, gaano ka nakatagal na nagpapanggap sa isang bagay na hindi naman ikaw? Ito yung mga pagkakataong pipilitin mong maging makadiyos, katulad ng mga Pariseo noong panahon ni Jesus. Kailangan nilang magpanggap at bumuo ng imaheng banal dahil hindi naman talaga sila pinananahanan ng Espiritu Santo. Hindi naman talaga sila nababago o nabago at hindi naman talaga sila na-transformed. Kaya kinakailangan pa nilang magmaskara mula sa pananamit hanggang sa kanilang pagkilos. Lahat ng ito'y kailangan nilang pag-aralan, ngunit hindi ito para sa mga mananampalataya. Ang bagong buhay na nasa atin ay hindi pinipilit, Kusa itong lumalabas. Hindi mo pinipeke ang pakikipag-fellowship mo, ang pakikitungo mo sa kapwa mananampalataya mo, at maging sa mga hindi mananampalataya. Hindi na tayo pwede doon sa pagpapanggap dahil mayroon ng katotohanang sumasa atin. Ang relihiyon, pipilitin at itutulak kang maging banal na wala naman ang Kristo sa buhay mo. Gugustuhin nitong maging mas banal at espiritual higit sa iba na parang mga modernong Pariseo ngayon. Ngunit ito ay bunga lamang ng kataasang nasa kanila. Hanggang kailan ka magpapakadalubhasa sa pagpapanggap sa sarswelang ito at magsusuot ng isang maskara na hindi naman ikaw? Ang nakalulungkot, Ka-Agapay, maraming modernong Pariseo ngayon sa mga simbahan. Bagamat mayroon din namang mga tao sa labas ng simbahan na ang gawa nila ay bunga lang din ng kanilang pagiging relihiyoso, marami din sa mga mananampalataya ang nagdarasal, subalit ito ay bunga lamang ng kanilang sariling pagsisikap. Kaya maraming hindi makausad. Hinding-hindi natin matatapatan ang pagkilos ng banal na espiritu sa pamamagitan ng ating sariling mga gawa. Ka-Agapay, ang nais ng Diyos, ang pagkilos ng banal na espiritu, ang siyang tunay na makapagpapabago sa iyo, hindi ang iyong sariling pagsisikap. Yung tipong ang buhay spiritual mo ay nabago dahil sa tulong ng banal na espiritu na taglay mo. Ang pakikitungo mo sa kapwa na dati ay dry o matamlay ka, ngayon nag-iba na. Ramdam na yung pag-ibig sa puso mo. Ka-Agapay, mahalata ng iba kung totoo ang ginagawa mo. Yan ang totoong simbahan. Ang simbahan ng Panginoong Yesus ay isang extraordinary na kung saan ang kapangyarihan ng presensya ng Diyos ay nakikita at nadarama sa kalagitnaan. Hindi na nakapagtataka na ang Diyos ay malayang nakakakilos sa ating mga buhay at nagagamit tayo ng Panginoon upang maranasan din ito ng ibang tao. Ka-Agapay, madaling mahalata kung ang isang tao ay nagpapanggap lamang sa kanyang pagsamba dahil siya'y madaling maboring, at ganun din naman kung ang iyong pananalangin ay hindi taos sa puso, hindi mo mai-enjoy ang presensya ng Diyos. Katulad din ito ng mag-asawa, kung ikaw ay nagpapanggap lamang na masaya ka sa piling ng iyong asawa kahit hindi, hindi mo mai-enjoy ang buhay may asawa. At ito ang pagsisimulan ng kaguluhan sa pagitan ninyong dalawa.
Kung ito ay hindi tama at hindi mabuti sa inyong relasyon sa kapwa, bakit hindi mo isipin ngayon at sikaping ilagay sa tama ang relasyon mo sa Diyos na hindi ito pwedeng pekehin? Kaagapay, alinmang pakikitungo mo sa Kanya at alinmang ginagawa natin sa Diyos ay hindi maaaring gawa-gawa lamang. Kung ang kalayaan naman na taglay mo ay galing talaga sa Diyos, bakit naman kailangan mo pang pekehin? Kung totoong ligtas ka, lahat ng bunga nito ay makikita sa pamumuhay mo. Dahil kung ano ang totoo at tunay, lahat ng bunga ng iyong kaligtasan ay makikita sa iyo. Dahil totoo at tunay ka ngang malaya. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay.
Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.